Magandang gabi, mga tagapakinig. Isang maikling storya ang nakahanda ngayon gabing ito. At simulan na natin ang nakakakilabot na paglalakbay. Pamana ng Itim na Bahay. Episode 1. Ang Alamat ng Itim na Bahay. Sa isang liblib na baryo sa Rizal, nakatayo ang bahay na kinatatakutan ng lahat. Tinatawag nila itong Itim na Bahay. Walang nakatira rito sa loob ng mahigit 100 taon. Ngunit tuwing kabilugan ng buwan, sinasabing buhay ang bahay. Noong panahon ng mga Kastila, dito nanirahan ang pamilyang Del Rosario. Mayaman, makapangyarihan, at kinaiinggitan ng lahat. Ngunit isang gabi, habang sila'y naghahapunan, biglang tumigil ang lahat. Nang sumilip ang kanilang katulong sa loob, nakita niya ang buong pamilya, nakaupo, nakanganga, nakadilat. Ngunit wala ng buhay, walang sugat, walang dugo. Ngunit ang kanilang mga mata, nakapako sa kisame, wari may nakikita na hindi kayang makita ng iba. Mula noon, walang naglakas loob na manirahan dito. May mga usap-usapan na tuwing kabilugan ng buwan, may maririnig na tawanan at yabag sa loob ng bahay. Minsan, may mga ilaw na nagliliyab sa mga bintana kahit wala namang kuryente. Ang ilan, sinubukan. Mga kabataang naghahamon, mga dayong naghahanap ng thrill. Ngunit iilan lamang ang lumabas. At sa mga nakaligtas, wala ni isa ang nagsalita tungkol sa kanilang nakita. Sabi ng mga matatanda, huwag kang papasok sa itim na bahay at kung sakaling mapadpad ka ron, huwag mong tingnan ang kisame. Episode 2. Ang pagdating ni Marco. Isang hapon, dumating sa baryo si Marco, isang binatang mananaliksik, may dalang kamera at recorder. Kilala siya sa paggawa ng mga dokumentaryo tungkol sa mga misteryo at alamat na hindi kayang ipaliwanag ng agham. At ngayon, ang kanyang susunod na paksa, Itim na Bahay.
Pagbaba niya sa jeepney, agad niyang naramdaman ang kakaibang tingin ng mga taga-baryo. May mga matandang babae sa tindahan, bumubulong-bulong habang siya'y lumalakad. May mga batang nakatigil sa paglalaro, nakatitig sa kanya na para bang alam na nila kung saan siya tutungo. Pumunta siya sa plaza upang magtanong. Doon niya nakilala ang isang matandang lalaki na nakaupo sa ilalim ng malaking puno ng akasya. Nakangiti ito, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. Sinabi nito kay Marco na maraming beses na siyang nagbabala sa mga dayo, ngunit walang nakikinig. Lahat ay bumabalik na iba. O hindi na bumabalik kailanman. At ang huling babala ng matanda.
Kung sakali mang pumasok ka, hijo, huwag na huwag kang titingin sa kisame.
Ngunit si Marco matatag. Sabi niya sa sarili,
Lahat ng ito'y alamat. Kailangan kong patunayan na walang katotohanan.
Kinuha niya ang kanyang kamera, sinimulan ang pag-record at lumakad patungo sa dulo ng baryo kung saan matatagpuan ang lumang bahay. Habang papalapit, napansin niya ang unti-unting nananahimik ang paligid. Walang ibon, walang insekto, walang hangin. Tanging tibok lamang ng kanyang puso ang kanyang naririnig. Sa di kalayuan, nasilayan niya ang bahay. Mataas, kulay abo ang pader, natatakpan ng lumot at baging. Ang mga bintanay tila nakamasid at ang malaking gate nakabukas. Para bang hinihintay siya. At sa sandaling iyon, alam niyang wala ng atrasan. Hawak ang kanyang kamera, tinungo niya ang pasukan ng itim na bahay. Hindi niya alam na bawat hakbang niya ay mas lalong lumalapit sa isang bangungot na hindi na niya matatakasan. Episode 3. Ang unang hakbang sa loob. Sa unang pagkakataon, natanaw ni Marco ang malapitan ang itim na bahay. Kahit anong tapang ang ipakita niya, hindi maitatago ng kanyang katawan ang malamig na pawis na dumaloy sa kanyang batok. Humakbang siya papasok. At agad niyang naamoy ang halimuyak ng lumang kahoy, amag at isang bagay na tila nabubulok. Sa kanyang recorder, nagmarka siya ng unang entry.
Unang hakbang.
Ang amoy, hindi karaniwan. Para bang may humihinga sa paligid ko.
Sa loob ng sala, sinalubong siya ng mga sirang kasangkapan. Isang lumang orasan sa dingding. Tumitibok pa rin. Hindi niya maintindihan kung paano gumagana, sapagkat walang kuryente ang bahay. Ang mga larawan ng pamilyang Del Rosario ay nakasabit pa rin. Ngunit ang kanilang mga mukha, kupas, halos hindi makilala. At sa kanyang kamera, lumitaw ang isang bagay na hindi tugma. Mga matang nakamasid mula sa larawan. Gumagalaw, sumusunod sa kanyang galaw. Napalingon siya nang may biglang mabasag na salamin mula sa kusina. Mabibigat na yabag ang narinig niya mula roon. Mga yapak na hindi kanya. Mabilis niyang sinundan, ngunit pagdating sa kusina, walang tao. Ngunit sa mesa, may nakalatag na hapagkainan, mga plato, kubyertos, baso. Parang inihanda para sa isang malaking salo-salo. Ngunit lahat ay puno ng alikabok, parang hindi nag-alaw ng maraming taon. Habang pinagmamasdan niya ito, may malamig na simoy ng hangin na dumampi sa kanyang batok at sa gilid ng kanyang mata, may aninong mabilis na dumaan. Huminto siya. Pinakiramdaman na ang paligid. Tanging ingay lamang ng kanyang mabilis na paghinga at tibok ng kanyang puso ang maririnig. At nang sumulyap siya pataas, may patak ng malamig na likido ang bumagsak sa kanyang balikat. Pula, parang dugo. Sa kanyang recorder narinig ang pabulong niyang tinig.
May dugo. Hindi ko alam kung saan galing. Baka sa kisame.
Ngunit pinigilan niya ang sarili. Hindi niya itinuloy ang pagtitig sa kisame. Sa halip, nagpasya siyang mag-imbestiga sa ikalawang palapag. Hindi alam na bawat hakbang niya ay mas lalong naglalapit sa katotohanang hindi niya kayang tanggapin. Episode 4. Ang Aparador at ang Diary.
Unti-unting inakyat ni Marco ang ikalawang palapag ng itim na bahay. Bawat hakbang, nag-iingit ang mga kahoy na parabang ayaw siyang paakyatin. Sa kanyang dibdib, ramdam niya ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Pumasok siya sa isang kwarto, isang silid na tila iniwan lang kahapon. Ang kamay may sirang kulambo, ang mesa'y puno ng alikabok at ang aparador nakatayo sa gilid ng dingding, parang nakamasid. Nilapitan niya ang aparador. Mabigat ang hawakan. Ngunit nang tulakin niya, bumukas ito ng dahan-dahan. Wala siyang nakita, kundi mga damit na inaagnas ng panahon. Ngunit nang itutok niya ang kamera, may nakatayo sa loob.
Tulungan mo kami.
Mabilis siyang umatras. Ngunit paglingon niya muli, wala na ang babae. Ang naiwan lamang, isang maliit na aklat na nahulog mula sa taas ng aparador. Diary ng pamilyang Del Rosario. Binuksan niya ito at nabasa ang unang pahina.
Hunyo 12, 1899. Hindi ko na kaya ang mga bulong tuwing gabi. Nakatingin sila mula sa kisame at ang aking asawa ay nagsasabing wala siyang nakikita.
Habang tumutuloy siya sa pagbabasa, mas lalong lumalakas ang mga bulong, mga tinig ng mag-asawa ng kanilang anak. Parang sila mismo ang nagkukwento.
Hunyo 20, si Clarita ang aming anak ay hindi na natutulog. Sabi niya, may mga bisita raw tayong kasama tuwing gabi.
Kasama ka na namin.
Biglang sumara ang pinto ng kwarto. Mabilis siyang lumingon, ngunit walang tao. Ang hangin, tila bumibigat. Ang mga pahina ng diary, kusa itong nag-flip hanggang sa huling sulat. At doon niya nabasa.
Hulyo 3, kung sino man ang makakabasa nito, huwag kang titingin sa kisame.
Paglingon niya, may patak na naman ng dugo. At sa kanyang balikat, malamig na kamay ang dumampi.
Episode 5. Ang Sikreto ng Kisame. Nanlalamig ang buong katawan ni Marco. Ramdam niya ang kamay na dumampi sa kanyang balikat, ngunit paglingon niya, wala roon ang sinuman. Nabitawan niya ang diary na tuluyan nang bumagsak sa sahig. Nagtangka siyang muling iangat ang kanyang kamera. At sa mismong lente, nakita niya mga patak ng dugo na unti-unting tumutulo mula sa kisame. Mabigat ang kanyang hininga. Sabi niya sa sarili,
Huwag kang titingin. Huwag kang titingin.
Ngunit ang tukso, masyadong malakas. Dahan-dahan, iniangat niya ang kanyang tingin. At doon niya nakita ang katotohanan, ang buong pamilyang Del Rosario, nakadikit sa kisame. Ang kanilang mga katawan, baluktot, parang mga insekto na ipinako sa kahoy. Ang kanilang mga ulo'y nakatagilid at ang kanilang mga mata nakadilat, nakatutok sa kanya. Ngunit ang mga ngiti, malalapad, pilit na nakaukit sa kanilang mga labi. Mula sa kanilang mga kamay, may mga daliring unti-unting umaabot pababa. Parang hinahanap siya. Inaanyayahan na sumama. Ang mga labi nila ay sabay-sabay na bumubuka at isang tinig ang narinig niya.
Kasama ka na namin.
Hindi lang isa, kundi sabay-sabay. Tumakbo siya papalabas ng silid, ngunit bawat pinto'y nagkukulong sa kanyang harapan. Bawat bintana'y biglang natatakpan ng makapal na dilim. At kahit saan siya lumingon, nakikita niya sa sulok ng kanyang paningin ang mga mukha ng pamilya. Huminto siya, hingal na hingal. Sa kanyang recorder narinig,
Hindi na ako nag-iisa.
At sa sandaling iyon, may malamig na hininga na muling dumampi sa kanyang batok. Ngayon, hindi na niya kayang pigilan ang sarili. Muling tumingala si Marco sa kisame. At sa kanyang huling pagtingin, hindi na mga Del Rosario ang nakadikit doon, kundi siya.
Kasama ka na namin.
Episode 6. Ang huling pag-record. Sa huling bahagi ng kanyang kamera, isang imahe ang naiwan. Si Marco nakaupo sa hapag kasama ang pamilyang Del Rosario. Pare-pareho silang nakangiti, ngunit ang kanyang mga mata walang buhay. Ang kanyang tinig maririnig pa sa recorder. Mahina, pabulong, ngunit malinaw.
May kasama ako. Hindi sila umaalis. Tulungan ninyo ako.
Ngunit sa bawat segundo nagbabago ang kanyang boses. Mula sa takot, naging halakhak. Isang tawa na unti-unting lumalakas, sabay sa mga tinig ng pamilya. Pagkatapos noon, wala nang sumunod na footage. Ngunit may mga nagsasabing, kapag pinapakinggan mo ang tape ng mag-isa sa hating gabi, maririnig mo ang tinig ni Marco humihingi ng tulong.
Tulong, tulong.
Kaya kung sakali mang mapadpad ka sa baryo ng Rizal at makita mo ang lumang bahay na iyon, tandaan mo ito. Huwag kang pumasok at higit sa lahat, huwag na huwag kang titingin sa kisame.
Kasama ka na namin.
Salamat sa pakikinig sa maikling story na ito. At nagpapasalamat ako sa pagkakataong makasama ka sa paglalakbay na ito. Masayang pakikinig.